Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Minsan, dinala namin ang aming mga anak sa isang theme park. Akalain niyong 3.5 oras kaming pumila para lang makasakay sa isang roller coaster. Ubod ng lamig pa sa lugar na yon, kaya bukod na nakatayo kami ng oras-oras, nangangatog pa kami. Pero sa dami ng nakapila, namangha ako na walang umaangal. Naisip ko, kung pila ito para sa renewal ng lisensya o di kaya pagkolekta ng benefits sa isang opisina ng gobyerno, mainit na ang ulo ng mga tao at malamang nagmumura na. Pero dahil klaro sa lahat ang layunin ng pagpila, na may inaasahan kaming 2 minutong kasiyahan at adrenaline rush, nakayanan naming mag-antay. Ganyan din ang ating buhay. Mahirap man ang mga pagsubok na ating hinaharap, alam natin ang gloryang nag-aantay para sa atin sa kabilang buhay. Hindi ito 2 minuto lamang ng kasiyahan, ngunit buhay na ganap at kasiyasiya na walang hanggan. Tayo magdasal. Jesus, sa gitna ng kahirapan at pagsubok, itinutuon ko ang aking mga mata sa inyo, ang aking dakilang gantimpala. Amen.